Yo, Lodi, may tanong lang ako. Naranasan niyo na ba nagpa-barangay o nagpa-blatter? Kung di nyo pa nararanasan, ganito yan, kung bakit maraming nagkakalat ng mga magnanakaw, masasamang tao sa lansangan. Kasi minsan kapag nagpa-barangay ka, pa-blatter ka, halimbawa nakahuli ka ng magnanakaw o nanakawan ka, pinablatter mo. Ang laging pinapayo sa mga barangay, sa presinto, o madalas ha, kapag nakaka-experience ako ha, ewan ko kung naka-experience nyo rin. Ang lagi nilang pinapayo, ayusin nyo na lang yan boss, ayusin nyo na lang yan sir, ibalik mo na lang yung gamit na nanakaw mo, balay mo patawarin ka ni ma'am o ni sir. Balik mo na lang yung ano, ganyan, ayusin nyo na lang yan kasi pag nagdemandahan pa kayo, matagal mahabang proseso pa yan, keso ganito, keso ganyan. Diba? Imbis na ikulong na yung nagnakaw, eh, lagi pinapayuhan na lang na ayusin, ayusin nyo na lang yan, ibalik nyo na lang yan. Eh, dinabisto yung magnanakaw, walang nanakaw, na ibalik, puta. Eh, di uulit-ulit kasi alam niya, kapag uh, nahuli siya ulit, madali lang, ayusin lang ulit, aregluhin lang ulit. Laging ganyan sa mga inaano, kaya nagkalat sila, nagkalat sila, nagkalat sila, boom.